Ito, mayroon tayong pasyente. Galing tayo ng Calbayog. two P M na ngayon. Mayroon tayong nadatnan na motor na iniwan na hindi daw umaandar.
Ay dulon na.
Kuno mo andar.
So, buti at iniwan yung susi.
Mandar.
Dili ko no. Ambot kakaron lang ko abot gikan sa Calbayog.
Ngayon, testingin natin kung aandar ba. Bali ito, pinadyakan ko na. Start. So, wala talaga. Ayaw umandar.
Ay, hungaw gamay. Kuha tunog kami, nakita na ko tunog.
So, ngayon, tanggalin natin itong kanyang suwako. Tingnan natin kung mayroon bang kuryente na lumalabas papuntang spark plug.
Ano na niya? Kalibo. Okay. Ay tayo. Wala tayo.
So, ayan, nakailang check na tayo.
Mahingpiti.
Wala piti.
So, wala talagang kuryente na lumalabas.
Waray. Wala nang naabot piti.
So, tingnan natin ng malapitan.
Wala.
So, chinek natin, wala talaga.
Tayo.
So, wala siyang kuryente. So, ngayon, uh, tingnan natin yung kanyang stator. I-check muna natin ang kanyang stator gamit ang digital multimeter. Tingnan natin kung pasok pa ba siya sa ohms, kung mayroon ba siyang reading yung kanyang stator, yung primary. Ito yung primary, yung black red. Bali, ito yung nagsusupply papunta doon sa C D I. Saka ito yung ground ng, ito yung pulser, yung white green blue.
Bali yan, nabuksan na natin. Itong, ito ay papuntang stator. Ito galing stator. So i-check natin itong kanyang black red na wire kung mayroon ba siyang ohms. Kung okay pa ba yung ohms. Ito yung ground, ang kanyang stator, saka ito yung pulser. Ito yung i-check natin sa pamamagitan ng tester na ito. I-check natin siya.
Bali, nakaset yan sa four hundred ohms. Ayan yung tester natin, nakaset sa four hundred ohms. So ngayon sukatin natin yung kanyang primary. Bali, ito yung negative prod ng ating tester. Lagay natin dito sa negative ng motor or green wire, white green yung negative. Tapos sundutin natin tong primary. Tingnan natin kung mayroon ba siyang reading. So ayan, walang reading ang primary. Ayan, walang reading ang primary. Bali yan, ipasok na natin. So bali walang reading ang primary. Walang, walang reading. So ngayon, dito naman tayo sa pulser. Pulser tayo. So ayan, yung pulser, may reading ang pulser one hundred eighty-six. So walang, walang problema sa pulser, good ang pulser. So ayan, okay yung pulser. Good siya. Yung primary, itong primary, walang reading. So ibig sabihin sira yung stator. Yung stator nito sira. Kaya pala wala siyang kuryente. Dahil walang reading dito sa primary. Walang reading. So ayan, nakikita natin yung tester. Hindi nagre-read. No? Hindi siya nagre-read. Kahit na anong sundot natin dito, hindi siya nagre-read. No? Wala talaga siyang reading. Ito, wala siyang reading. Ayan o. Walang reading. Sira yung stator. Sira talaga. So, ito yung papalitan natin stator. Or kaya, pwede rin natin itong i-four pin. Magpapalit tayo ng C D I. Bali, four pin na siya.
Bali, ito yung kanyang C D I. Ito yung C D I nito. Kung gusto ng may-ari na four pin, magpapalit tayo ng ganitong C D I. four pin. Ito yung, ganito yung papalit natin. Bali, ito sample lang to kasi sira na siya. So ganito yung ating papalit. four pin C D I para hindi na siya bibili ng stator na bago. So C D I na lang para mas makatipid yung may-ari. Kasi mas mahal yung stator kaysa C D I na ito. So bali ito yung kanyang stator ay C D I. So magkaiba yan. Medyo malaki yung sa D C na ito, D C. D C C D I, ito A C C D I. Or primary C D I. Ito yung papalit natin, D C C D I. Ganito yung papalit natin para aandar siya ulit. Pero nasa may-ari pa rin ang choice. Kung gusto niya bumili ng bagong stator, nasa kanya yon. Pero para sa akin, magpapalit na lang ng C D I na four pin para mas madali at hindi malaki yung gagastusin ng may-ari.
Yun, tapos na natin naikabit. Bali, ito na siya. So, huwag tayong magbabase sa kulay ng socket. Bali, ito nakakonect na siya. Ito yung ground, ito yung pulser, ito yung E C C wire papunta dun sa baba. Bali, ito pinutol na natin. Yung kaputol niya, ito, i-connect natin sa black wire ng motor. Ito yung black wire. Papunta yan dito sa may, ito lalabas na siya black wire. Bali, ito yung supply E C C wire. Yung dilaw, yan yung ignition coil, papunta sa ignition coil. Bali, dito natin siya ikinabit sa accessories wire para magkaroon siya ng supply. So, bali ito siya, ikinabit natin sa may foot brake. Ito yung kaputol na wire. Yan yung E C C wire na kinabitan natin papunta dito sa may C D I. So, ngayon, dito rin sa kanyang headlight, meron din tayo ditong puputulin na rin niya itong black white galing sa may susian, sa may ignition switch. Bali, hugutin lang natin yan at itip natin para wala na siyang connection, para uh, magkaroon din siya ng kill switch.
Lagi.
Vlogger, damo na ako na-upload sini sa YouTube.
So ngayon, subukan natin kung may kuryente.
Ayan.
So, nagkakanto siya.
Ayan, tingnan natin. Ayan, malakas kuryente.
Ayan, malakas yung kuryente.
Kalayo.
So,
Itong kalayo, kurente. Iba ang kalayo sa kurente kaya maglagalaga.
Kasi ito, yun. Yan ang hinahanap ko kahapon pa.
Lager ka man dayan, hanay mo kaunta kaya pa pa.
Ha?